Pagka ganito mga gulong nyo mga mix mga paro, ano ba Tagalog nito? Tabingi. Kalahati lang ang ubos. Yung sa kabila ay kita nyo naman, no? Halos wala pang pudpud. Ayan, lipat tayo dito. Ayan, no, labas na yung alambre. Kaya pagka ganyan ang inyong pag-ubos ng gulong, ito na yung sakit to, mga bolt joint. Palitan nyo lang yung upper bolt joint. Palitan natin itong dalawa. Saka lower, lower bolt joint. Ayan o, gumagalaw. Ayan, tingnan mo. Magalaw na to. Hmm. Pero yung bago ay kahit dalawang tao siguro, o ikaw lang mag-isa, kahit si Tyson siguro yung lakas mo, hindi magalaw yan, no? Kaya may tama na talaga, lalo dito sa upper. Ayan, yung upper, ayan, no? Wala na talaga. Kaya ganun ang ubos ng gulong. Itong upper na ball joint natin, ito maganda talaga siya pag bago. Bago kasi siya kaya maganda. Tigas talaga siya. Walang galaw talaga yan. Kaya pagka ganito ang sakit ng inyong sasakyan, ay under chassis na talaga yan. Medyo madugo lang naman tong mga yan ang presyo, pero need talaga kaysa naman mag-ubos kayo ng ganyan, no, gulong. Ayan. Hmm, kalahati. Pwede naman yan. Pag naubos yung kalahati, baliktarin yung kalahati naman. Pero madali lang maubos pagka <laughs> ganyan yung sitwasyon ng inyong sasakyan. Crosswind pala to. Sige, kabit na yan. Ayan mga migs mga paro, nakabit na tong ball joint sa lower and dito sa upper.